Ito naman pangako ni B B M na gagawin niyang twenty ang kilo ng bigas. Ano po ba ang nangyari kung bakit hindi po nang nagawa na gawin ni B B M na twenty pesos ang kilo ng bigas? Ginawa po niya ng paraan. Ang inasikaso niya yung mga pagkakautang ng mga magsasaka na umaabot ng six billion at binura po niya ito. Ngayon, kung gagawin niyang twenty pesos ang kilo ng bigas, ano po ba ang kikitain nitong mga magsasaka? Na umaasa rin sila doon sa kita ng kanilang ani ng palay. E ngayon, ang kilo ng palay, napakataas na nga ng bilihin ng bigas. Pero ang kilo ng palay siguro nasa twenty-two lang o twenty. Alam, alam naman natin mga kababayan na napakataas ang uh, gasolina, mga, mga ginagamit sa instruktora, yung pag, pag-araro, pati fertilizer. Ngayon, kung gagawin ni B B M na twenty pesos ang kilo ng bigas, ano po ba ang kikitain ng mga magsasaka? Di ba wala na?